Nagsalita na si Pangulong Aquino kaugnay sa disqualification case ni Senadora Grace Poe.
Kung noon todo papuri siya kay Poe, ngayon kinikwestiyon na rin niya ang citizenship nito.
Mhm. Mhm.
Umaaksyon si Jun Loyola.
Sa Barangay one eighty-five Malaria Road, Caloocan City sana ang punta ni Senadora Grace Poe kahapon para pangunahan ang panunumpa ng mga local volunteer doon. Pero hindi nakarating ang senadora. Ayon sa anak na si Brian, nagkaroon ng biglang pulong ang kanyang ina kaugnay sa disqualification case nito sa COMELEC.
Siyempre, kailangan ako pumunta dito para makita kayo at makita nyo na tapat na nagpapasalamat ang pamilya ko sa suporta niyo.
Muli namang iginiit ni Brian na Pinoy ang kanyang ina.
Panahon pa lang ng lolo ko, ganun na sila. Alam naman natin, Pinoy na Pinoy ang nanay ko.
Hindi naman naiwasan ni Pangulong Aquino na magkomento sa issue, lalo't nabasa nito ang desisyon ng COMELEC Second Division na nagdi-disqualify kay Poe sa twenty sixteen elections.
Around twenty-three oh seven, October.
Kinwestiyon din ng Pangulo ang desisyon ni dating Immigration Commissioner Alipio Fernandez na bigyan ng Philippine citizenship si Poe kahit walang patunay na Pilipino ang kanyang mga magulang.
Noong in dual citizenship, ano ginamit niya yung, Philip, yung U S passport niya. Yung sa oath kasi ng Amerika, I renounce, yeah? All allegiance and fidelity. So valid pa ba nun?
Nagtataka rin daw ang Pangulo kung bakit lumabas sa record na ginamit pa rin umano ni Poe ang kanyang U S passport kahit nabigyan na ng Philippine citizenship noong two thousand six.
Pero ano, yung may, may actions na already a Philippine citizen, may actions na parang American citizen ka ba nung ginamit mo ulit yung passport? At oh nine yun, yung maraming biyahe.
Tanong pa ng Pangulo, bakit ang pambato ng Liberal Party na si Mar Roxas ang tinuturong pasimuno ng disqualification case sa COMELEC, gayong si United Nationalist Alliance President Toby Tiangco ang nag-ungkat ng isyu sa citizenship at residency ni Poe. Aminado naman ang Pangulo na minsan na nilang napag-usapan ni Poe ang tungkol dito noong niligawan pa nila ito na maging running mate ni Roxas.
She kept telling me that, uh, she had a panel of lawyers who had studied the matter and they were ready to answer any and all questions. And I took it at face value.
Hindi man nakuha si Poe, masaya naman daw ang Pangulo na naging katandem ni Roxas, si Congresswoman Leni Robredo. Umaaksyon, Jun Loyola, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.